In the name of Blessed Jesus Christ, God be glory, because His mercy is great forever. Nalangara po sa lahat ng mga viewers dito po sa Gipsayan sa Facebook, ang kapayapaan at habang gaya ng Diyos ay sama sa ating lahat sumagitan po ng ating Panginoon sa Kristo. Ito po yung lingkod kay Kristi Jesus, Pastor Litumaka, Pastor Universe of Christ International. Kapatid, at sa oras nito, tayo po muna ay Elias sandali lang po tayo makapag-live. Uh, tayo po ay mag-update lang po no, sa ating mga viewers dito po sa ating job sa Facebook na hindi po tayo naka ano live natin, I schedule natin kasi inahabol tayo ng oras, may tayong lakad at uh, hindi po tayo magkapag stay talaga ng live natin. Kaya pasensya lang po no, sa ating mga viewers ngayon, at kasabay po sa live natin dati. So, kakakun pa po, busy-busy po tayo. At uh, sana po, okay mawala no, sa ating mga video, sa ating live no, i-review lang po natin ang live natin. Dahil hindi na kapos tayo ng oras ngayon, uh, ngayon lang, mga, mga mga ano naman po tayo, siguro mga... Please, uh, ano? lang po tayo. 20 minutes lang po tayo. Maka mag-iintay kasi, kasi po na may lakad talaga tayo. So, nakasito kasi itong live natin. So, pasinsya lang talaga. Ating karalan sana ang Diyos na buhay na ating tagapaglitas. Siya po ang Diyos noon. Yan yung magpakailanman. At itong mga patid ay huwag natin kalimutan. Na. So, labi lang po tayo sa mga live natin. Marami po tayong mga pag-aralan ng salita ng Diyos dahil ang Panginoon noon ngayon ay isa lang po kapatid na ating tagapagligtas ng Israel kaya ang Diyos na ating inasahan hanggang sa mga rin ito binigyan ng pagkataon na tayo po ay magkaalam ng kanya mga salita ayun Ya itu mana pun kita kawal penatin. Ayat yang kau tulis putai usah tin pegaral lah media. Para pun na elia. Eh, tayo pun ay magpatuloy sa tin pada dan Ya, mga patid, ito po ay ginawa po natin. So, tayo po ay makapitid lang po, sa ating mga viewers. Yan po tayo makapag page na ischedule natin sa live kasi busy busy po tayo, marami tayong isikaso at as sa lahat mga viewers, ito po ay saglit lang po ito na live natin ay nagpapaalam lang po tayo sa ating mga viewers no, na hindi po tayo makapag-straight ng live natin dahil po na marami tayong lakad ngayon nga, minuto lang po tayo ngayon, lakad naman tayo so kaya lang ito naka ano talaga kasi tapos sa lahat ng live kanina pero kinakapos tayo ng oras kaya wag kapatid talaga hindi po tayo makapag tagal na live natin ngayon so kasi meron tayo importante na lakad mag -ano tayo ng mga tao masyado po tayo ng mga tao at saka oras na talaga at tayo po ay punta po sa ating trabaho kaya ito po update lang po natin ha so minuto lang po tayo tungkol po sa isang Diyos mga patid na ating pinaglingkuran na ito po walang iba po ang ating Panginoon Isu Kristo ang ating Diyos tagapagligtas na ito pinasahan po natin nanonood na lang hanggang sa mga araw na ito hanggang sa daratin hanggang sa walang katapusan ang Panginoon Isu Kristo talaga ating tagapagligtas Diyos po na ating nasahan na siya ang babalik na Elia na siya po noon ngayon ay po sa Hebrew chapter 13 verse 8 na si Jesus so, Cristo noon no, no, ay no, magpakailanman. So kaya ang Diyos na kilala po natin ay sinugo pa ang kanyang anak ay pinapakilala po ng anak ng no? ang kanyang ama kung sino talaga siya na ating Diyos na inasahan, Diyos na kapagligtas na walang iba po ang ating Panis Kristo. So nila magkapalihan po ang kaunawa ng Biblia. Maraming sikta kung mga samahan ngayon na nangarap po sila talaga tungkol na isang Diyos na may po sa mga apostol. So hindi po tayo nag-iba sa mga apostol kung paano po na ipinapahig ng mga pustol ang ating Diyos na ating pinaglingkuran, ito din, ah, ganun din tayo sa ating pagpahayag. Isang Diyos na ating iba po ang ating Panisong no, hindi po magkapalaya ang ah, pagpapanawa, subalit ang Diyos po ay parihan po ang Espiritu bigay po sa atin. Siya po sa ating mga viewers na at ating sa ating screen. So, pasisan lang talaga no, na hindi po tayo talaga makatagal ng live natin. So, maganda po ating pangalala sa pag-isang Diyos po ito na ating inaasahan na tagapagligtas na magpaba ngayon at magpakilanman. Isang Panginoon lang po, Eloya, ang Diyos na ating inaasahan na babalik. elia ating Pinakristo, siya babalik, Na siya po ang pinagkaluban ng Diyos Ama ng kapangyarihan. Na siyang hatol ng mga buhay at mga patay. So, kaya mga pati dito po ay dapat natin salisikin ang kasulatan. Huwag po tayong kumpensa. Marami po ngayon ang araw ngayon ng salitan Diyos na magkaiba po sa mga apostol. Pero mga kapatid, nadayala pa natin sila. Yan po ang nilang kanilang natutunan, kanila po yung tradisyon, kung marami silang doktrina na pinapagawa sa mga mimbro. Pero mag-ingat po tayo. Alaya. mag lang po tayo sa ating panahon ngayon. So, pagkat ng Diablo po ay buwan ng paraan para po din na magligaw ng kalawaan ng tao. So, ayaw ng Panginoon naman na mapahamag po tayo. Kasi ang sa, sabi ng Banaklat, na ang job talaga ay pagkutikot lang sa atin at ating pumain ng lahat ng malalapa. Pero ito mga patid ay napaghandaan na po natin dahil ipaginawa at ipadumatin ang mga puso po kapihati at ang Diyos po ay nabigyan po sa atin ng kaalaman mm -hmm. na itong mga puso po kapihati atin na nilasan din na nilasa, ngayon ay ito po panandalian lamang at nagbahagi lang po tayo ng paghirap ni kaya dapat natin tanggapin ang katotohanan na naranas talaga tayo ng mga puso pong kapinyati mga suweran niyo sa buhay. Subalit po ang kalikasan natin ay ang Diyos po ay nakahananap ito sa atin, no? Nakahananap ito sa ating kalingkasan. Kaya magingat na po tayo, magingat na tayong biyansa. Pagkaigap niyo sa mga kapatid, no, sa bawat araw, kaya natin sa risikin ng kasulatan at makinig tayo at uh, subibayang so po natin ang mga live po natin sa uh, bawat araw. Kulubi ng Diyos magkapag-live tayo, sana po huwag kayong mawala. Diyan na lang po ito mga batid, na makapaghanda po tayo sa daratin. Kasi ang Diablo talaga ay mautak din. Tanda po natin jablo, ay gumagamit din ng mga bagay doon sa liputan para na tayo po ay akitin na tayo po ay ligawin ng Diablo. So, ingatan po tayo dahil po yan po talaga ang trabaho ng jablo, magligaw lang po ng mga tao sa salimutan upang na maparusahan no, ang uh, mga tao na susunod po, susunod po sa jablo. Eh, yung po mga kapatid at yung ginagawa talaga ay tayo po ay nangaral at nangaral po tayo ng Biblia para po tayo na sangkap ng kaalaman magpatay yung mga sa araw ng pagpalitan ng Panginoon at tayo kami talaga ng tuloy ng kaligtasan. So, ang isang Diyos po na ating pinaglingkuran, ang Diyos na ating tagapaglita sa ating pinagkristo na binigyan ng ama ng kapangyarihan na siya na pong hatol. So, siyang hatol na baya't mga patay kaya ito po ating ang nasahan, ang ating pinagkristo na binigyan po sa atin ng lakas, na po sa ng karunungan Galing po sa kanyang Espiritu sa pagsinabi ng Biblia sa Galatia chapter 4 verse 6. Na dahil mga anak tayo ng Diyos, ipinagalap po niya ang Espiritu ni sa ating mga puso para makatawag tayo ng Ama. So tama po, kasi hindi Biblia talaga ng patunay na ang Pinagkristo talaga ay napalito upang turuan po tayo sa ating pumuhay kung ano talaga ang pag-asa ng kaligtasan na ito. Ito mga kapatid ay ating talagang sinasaliksik ng sulatan at ito mga alam natin. Kaya ito na, na ng panahon dahil po na busy-busy tayo ngayon. So ito po, update na po tayo ha, sa ating mga views sa ating <mulit> social sa, sa Facebook. Masala po ay huwag tayo magsawa at huwag tayo mawala no, sa ating mga live. At pamaya po, mga kapatid, uh, lovin ng Diyos, ay sana makapag-live din tayo no, sa ating sasakyan. Ano man ang paraan, gagawin natin ang paraan para po na po mga batin, ang salita ng Diyos na ipangaral po natin dito po sa liputan o pangkatapano uh, tayo po ay sangkap po ng kalaman. So, sana po ha, ah. mamaya po makapaglabin tayo. O ba, bukas na lang din. kasi ang panahon talaga ating Elia. Atin lang pong panahon. Ating binigyan ng oras kung makapag-live tayo. Kasi kapos tayo ng panahon talaga, hindi tayo makapag-live ng street po. schedule. Joel. sana mga kapatid no? ang Diyos makapag live tayo sa araw para magdaglap po na ating kalamat para po tayo matili po sa pag-asa nito. Ito mo ng kaligtasan at ipagdasa mga ng iba at ipinang Kristo. Siya po ang Diyos na o, ngayon po kailanman. Siya ang Diyos na ating nasahan na babalik ang sabi po sa payag in chapter 22 verse 21 na darating na so, lumikita po ng kanyang mga anghel ng kanyang mga lingkod at kinapala po sa atin na siya bubalik talaga at siya po ay magbigay ng ating pala po sa atin parayang in chapter 22 verse 12 so sana mga patid no sa ating mga live um, ito po akit lang po natin para po na magpa pa, pa alam po tayo sa ating mga viewers na hindi po tayo magpapag live talaga ng schedule natin na fix kasi ang trabaho natin ay tawag-tawag lang po kaya na po ay palis na po tayo. So, update na po ito, mga kapatid. Maraming salamat po sa lahat at mga viewers, listeners, dito po si Jalen. So, tuloy po ating, ano, tuloy po ating live. Basta may oras na po tayo. Kung ano man ang oras na tama po na pwede makapag-live. Kaya kinuto po tayo. So, malaga na po ito. So, may mga viewers po tayo. Natanda na po natin, ang malalaklat na ang ating Pinagristo, si Anjos Nagpagligtas, noong ngayon magpakailanman. Anjos Israel, isang Anjos na po.

Salamat po sa inyong pagsubaybay at support po sa ating YouTube channel sa Facebook. Maraming salamat po sa lahat sa ating mga viewers ngayon at makita talaga ang mga pangalan sa ating mga viewers ngayon. Ang kapayapaan habang bihan ng Diyos ay sa ating lahat, sumagitan na ating panigristo. So ito po yung Christ Jesus, basta tumakapasunulig, of Christ, International, Sabsa Matisa, and the Grace of Christ, Christ, just. Amen. Amen. Bye po. Oh, ya selamat po, apa itu tangpu